Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga ngayon lamang po nakatuklas na aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, pakipindot na rin po ang subscribe, like, and share, at pakipindot na rin po ang follow at aking Facebook page, Hiwaga ng Pangasinan. Sana po ay tulungan po ninyo ako na maka-kuwan po para marami pong maitutulong ko po sa inyo ng mga orasyon, na iba't ibang mga orasyon na magagamit po sa pang-araw-araw. Sana po ay matulungan po ninyo ako at humingi po ako ng tulong po sa inyo na paki-subscribe po at paki-share, like, at paki-follow po. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw. At mapagpalang araw po sa inyo lahat. Mga brad, mga nanay dyan, tatay, shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po pala kay Bike Tayo commented, Andy Bonifacio, Ruben Mantanilla, Arnold Francisco, Harry Sator Pater commented, Dinor Dibor commented, Pimi Batalla commented, Silas Eleanor Ballesteros commented, Roy Iana commented, Jordan Buo commented, Luke the Lumpins commented, LG Marie Sanglay commented, Unix Binadin, Renz Solis commented, Maricar Cruz. Sa hindi ko pa nabanggit po ay shoutout po sa inyo lahat. Nandito lang po ang Hiwaga ng Pangasinan na mag-shoutout po sa inyo lahat. Sana po ay palagi ko magsubaybay sa aking maliit na channel, Hiwaga ng Pangasinan. At sana po paki-share sa mga iba para malaman nila na may ganito pong Hiwaga ng Pangasinan nag-share ng mga iba't ibang orasyon po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
At dinadalangin ko po na sana po ay malayo ka sa sakit at malakas palagi inyong pangangatawan. Sa mga mayroon pong karamdaman po dyan, huwag kayong po, huwag kayong mawala ng pag-asa po. Kahit na ang karamdaman po natin ay medyo mabigat na po, ay idalangin nyo lamang po at ipakakaloob ko rin po sa inyo ang panggamot na sariling, magagamot po ang sariling damdamin po. Abang-abangan nyo lamang po. Yun po ang ginagamit ko po na pag may nararamdaman po ako sa sarili ko po, yun po inuusal ko po. Asawa ng Diyos po ay ginagabayan po ako na nawawala po yung karamdaman ko. Halimbawa, masakit po yung likod ko, masakit po yung katawan ko, masakit po yung ulo ko, inuubo. At sa lahat, kahit na pangkalahatan po yun, kahit na sa sakit na mga kanser po, basta isa ulo ay isa puso nyo lamang po at isipan po yung paghingi ng tulong, paggabay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, wala pong posible sa Kanya. Marami na po akong pinagkaloob sa mga ibang tao na aking na pumupunta sa dito sa bahay po na yung pong tinatanong nila kung ano pong maganda pong gamot sa pangsariling damdamin po. Yung iba hindi ko binibigay kasi naaawraan ko po sila na masama ugali nila, na hindi po sila naniniwala sa mga ganyan na usapin. Sinusubukan lang po ako. Hindi ko binibigay sa kanila, pinipili ko lang po yung pinagkakalooban ko po yun. Yung talagang kwan po yung sa bukol sa puso nila. Na nakikita ko naman sa tao kung mali, may kwan siya, hindi ko binibigyan kasi alam ko na na gagamitin lang po sa kasamaan. At sinusubukan ka lang ng mga ganun, mga demonyo, mga yun. Parang kinan ng demonyo na isinugo ng demonyo para guluhin ka. Kaya naauran ko, marami, marami na po akong ganun na nakasalimuha. Kunwari magpapagamot siya pero namamasid lamang po yan. At pag nasingitan ka po ay manghihina ka po na parang kukontrahin po yung nakapangyarihan mo na panggagamot o sa mga bagay-bagay na gagamitin mo pangkumbati ay kukontrahin nila. Kaya hindi ko pinapalata. Pag naggagamot po ako, hindi po nakabuka ang bibig ko, kundi sariling isip ko lamang po at ibuga ko. Kaya marami nagtataka po na yung iba daw ay nag-uusal po pero pinaparinig nila. Ako hindi ko po pinaparinig yung mga inusal ko kasi para malakas po siya, hindi siya marinig ng iba. Kasi marami po tayong kalaban pag nangagamot po tayo, mga masasamang nilalang, espiritu o mga mangkukulam, mambabarang.
Kaya hindi ko pinaparinig sa kanila. At kung nagagamot po ako, eh, yung tahimik pong lugar, hindi po ako nagagamot kung maraming maririnig po. Mawawala yung concentration, concentrate mo sa panggamot kung maraming maingay, hindi mo ma-focus po yung ginagawa mo. Kaya ako pinapahinto ko muna yung mga tao na ganun. Mga po, pag ako po yung nagagamot po. Kaya pasensya na po kayo kung ano po yung nasabi ko po ngayon, para maibahagi ko po sa inyo kung ano po yung diskarte nyo po sa panggamot, kung natuto po kayo manggamot. Lahat po tayo dito po ay matutong manggamot, kahit sino pwedeng manggamot. Basta isa puso't isipan lamang po ang panalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At kumuha po kayo ng gagamitin yung poder na maganda pong poder para magamit po natin. At palagi po tayong manalangin sa araw at gabi bago tayo humabak po sa mga gamutan po. Para hindi po mabalikan po yung pamilya natin. Dapat po maisauloro ninyo po yung Benedicta, yung pangalan nito, pangpuder po na sa pamilya po na yung maganda po na ipangkontra po sa mga ganun na bagay para hindi po mapasukan po natin na pag nagagamot po tayo, hindi po mapasukan po yung pamilya po natin. Napaka maganda talaga po yung gamitin po yun. Dapat po sana po ay yung pinagkaloob ko po sa inyo na General Devotion, dasal sa bakod, balabal, poder pondo. Dapat po yun po yung gamitin po ninyo para kung po, i-share ko po na sa inyo yan, hanapin nyo na lang po na sa Hiwaga ng Pangasinan na General Devotion, dasal sa bakod, balabal, poder pondo. Yung Uha, Erix, Verbanti, Misus Maria Trahomi, Swambit, Pigabit, Mi Sirta, Sus Maria, Salami, Yuri, Gulhum, God Bistrom, Salvami, Orbirix, Verbum, Amen. Yun ang po isa po, tatlong beses na po ipo sa akon po. Saka yung balabal po, Isus Aknom, Isus Matam, Isus Manum, Isus Malam, Isus Mitam, Isus Sari Pilatos, Isus Adunam Yam, Isus Saluktam, Isus Libre Amang Sabaknom. At yung sa poder po, Rex Metim Saluktim, Pinitatim, Matim, It Subducadim, Kilorum, Brambincio sa Im Abakam It Imirisiana, Mitam, Kius, Lumarat, Laum, Triste, Okyoknos, Elisio, Uios, Abriumento, Iskiod, Ihit, Hami, Yuba, Sangti, Gusum. Tapos yung pundo po, Iyaw Huyo, ya, 108 po. Yung po hanapin nyo po yun na pinagkaloob ko po sa inyo.
Hanapin nyo po yung General Devotion, Dasal sa Bakod, Balabal Pondo, Poder. Yan, tandaan nyo po yun. Ito po yun po. Oh. Yan po. Para makan po ninyo. Ito po yung ginagamit ko palagi po ito. Ito. Ang ginagamit ko palagi. Yan po. Ito po yung General Devotion. Ito po yung pinagkaloob ko po sa inyo na aking ginagamit po. Napakabisa po itong gamitin po sa pang-protection po sa atin, sa buong pamilya. Ang orasyon pong bakod po ay 3 beses po salin. At balabal po isang beses po, isa ka orasyon sa poder may isang beses lamang po. Pero yung pondo po ay 108 po times po dadasalin po yan. Napakabisa po ito. Nandyan po General Devotion, Dasal sa Bakod, Balabal Pondo, Poder Pondo. Hanapin nyo lamang po sa i-search nyo po at i-kun nyo po yung the best po yan na aking ginagamit po. Kompletong pangkalatan po na ginagamit ko sa panggamutan po ito. Sana po ay i-kun nyo po na mag-focus po sa sarili na gamitin po yan. Madali lang po yung i-kuan po yan, sa ulo po. Basta araw-arawin nyo lamang po ang pagbanggit po. Kahit basahin nyo po sa una, tapos sa tumatagal, ma-memorize nyo yan po. Yun po ang proseso po ng pag-memorize po. Na hindi po nyo basta-basta po ma-memorize kaagad. Nung yung mautak nga po, hindi basta-basta niya ma-memorize. Para kayong kumuha ng examen na ma-memorize nyo po bago po nyo maisaulo po. Ito po yung gagamitin po nyo sa araw-araw na po. Napaka-kon po ito na aking ginagamit kaya ipagkakaloob ko po sa inyo para makatuto po kayo manggamot. Maraming maraming salamat po sa kon po. I-screenshot nyo po para makon nyo po. Pero hanapin nyo rin po, ganito rin po yung in-upload ko doon. In-upload ko na po to. General Devotion, Dasal sa Bakod, Balabal Pondo, Poder Pondo. Yan po. Maraming salamat po.
Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo ay yung nakapaglalambot ng matigas na bakal kahit baritang bakal ay magawang sinturon po. Usalin po sa isip lamang po ito at ipo sa dibdib ng 3 beses po. Kung may poder na po kayo, kumpletong poder po, idirekta nyo lamang po. Pero kung wala pa po kayong poder, magdasal po na kayo ng pang kunyo po, pangbakod nyo po ang poder. Ama namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, luwalhati. Tapos isunod nyo po ng 3 beses po, ipo nyo sa dibdib po. Sana po ay mapaandar nyo po ito na kahit wala pong susi, kung gusto nyo po talaga na talagang gusto nyo po na magsusi po, kahit na yung gamitin nyo lamang po ay yung sa Tor Aripo, Tinit Perarutas, yun po isusi nyo po. O kung wala po kayong alam na susi, idirekta nyo lamang po ito at makakamtan nyo po. Basta bukal sa puso nyo ang pagbabanggit po at tiwala sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat at mga anghel na nagbabantay po sa mga orasyon na to. Nakakapagpalambot ng matigas na bakal kahit baritang bakal ay magawang isinturon po. Yan po. Pangkalahatan po ito na magagamit po sa mga, pwede rin pong gamitin po sa matitigas na kalooban. Ito, yung mga taong matitigas talaga, palalambutin po nito. Narito po ang orasyon po. Salin po ng 3 beses lamang po sa isip at iipo sa dibdib po. Tumaktum, birubam, amibum. Tumaktum, birubam, amibum. Tumaktum, birubam, amibum. Yan po ang orasyon po. Sa mga naniniwala po, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang follow ng aking Facebook page, Hiwaga ng Pangasinan, para matulungan po ninyo ako. Nanawagan po ako sa mabubuting mga kalooban po. Sana po ay paki-subscribe po at i-like and share. Maraming salamat po sa inyo lahat.